Mga kapatid, magsinabawan po ako ng isdang talakitok. Malaki-laki rin, hinati ko ang ulo. Ibang paraan ko po sa pagluto ng sinabawan talakitok.
Doon nga sa, doon nga sa Bible, no?
Igisa ko siya ng walang mantika. Ang sibuyas muna, ay ang kamatis. Ginigisa na yan ng walang mantika. <laughs> Hindi nagisa yan, sangag. <laughs> At ilagay ko na ang talakitok, isda. Bago ko po siya lagyan ng tubig. Ilagay ko na po ang tubig at ang luya at asin.
Yung idol.
Lagay ko na ang sibuyas. Ah, yummy. At aring malunggay. At aring bitsin. Ayun oh. Wow, ah. Napakasarap. Gusto ko laging higop ng sabaw. <laughs> Ah. Rapsa. At good na yan mga kapatid. Shout out kay Gaden at sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang manonood at suporta sa aking mga upload ng mga video. Hanggang sa muli, babu!